Suka ko.
May nalalang kitang gaji ke may saya.
Di na gamit kat ni Nico, ni ginang ko.
Mm.
Ano?
May di ka mo kebun nanang ko.
Ano, ano slow cook.
Chat mo na si Beth.
Si Ninang. Ninang!
Medyo lang siguro no?
Dubai tayo mama.
Tara! Halika na. Madi. Di bali. Kumano gel. Halika na.
Ini bulon.
Oo nga!
Mm.
Ha? Eh, yun na nga. Ma- Bahala ka.
Ano daw?
<laughs> Aray!
Lang yato, nag nagbibideo ako eh. Tapos nagririyaw-riyaw ka dyan.
Ay.
Di ko pa naman na
Ay, Diyos ko.
La lalag lagyan mo naman ng ano?
di ko pa naman ni-mute.
Mm.
Di ko ni-mute niyan.
Ng music.
Mamaya alagyan ko pag pinost ko na.
Oh.
Ang ganda, may ano siya.
Aray ko. Aray ko.
Hindi kita inaano ha, tinatanggal ko lang tong <laughs> malalaki mong dry skin. <laughs> How many, how many weeks? Hirapan mo ko maya.
Ikaw kasi dapat ako ang lagi mong ano, inuunang tanggalan ng ingrown.
Mhm. Hindi to ingrown.
Ano?
Dry skin.
Puro dry skin.
Mm, nagdila-dila.
Kaya nga.
Maminsan man mal i-video ka man.
Di pa ngayon dumugo. Nag-aaray na siya. Pag pinost ko to sa YouTube,
Masakit na.